Magandang gabi sa inyo mga bay, welcome back ulit sa ating channel at sa video ito, update lang tayo mga bay, no, sa nangyaring laban ng kagrupo ng Gilas Pilipinas na Italy at Dominican Republic. So sobrang ganda ng laban mga bay kanina ng Italy at Dominican Republic. Pero nanaig ang Dominican Republic mga bay sa score na 82-87. So parehas na 5 point lead yung mga pagkatalo ng Gilas at Italy dito sa Dominican Republic mga bay, ano? At dahil dyan mga bay, good news to para sa atin mga bay, no? Dahil sa pagkatalong ito ng Italy, eh malaki yung chance natin na makapasok sa second round or mag top 2 man lang sa group natin, ano? Kasi sure na top 1 yung Dominican Republic dito mga bay, ano? And ang Gilas ngayon mga bay, isang kailangan lang gawin ng Gilas para magkaroon sila ng chance sa makapasok sa second round is pinaka-crucial yung game mamaya kontra sa Angola. So kailangan matalo ng Gilas yung Angola sa laro mamaya mga bay para magkaroon sila ng do or die sa Italy bilang second place sa group nila. Okay, so once na manalo yung Gilas mamaya mga bay sa Angola sa August 29, do or die game sila sa Italy. Okay? So, importante importante na manalo yung Gilas mamaya sa game. At kahit na hindi sila makapasok mga bay sa second round, in case na matalo nila yung Angola rito mamaya and matalo sila sa Italy sa August 29 sa do or die game nila, eh posibleng yung Gilas pa rin yung may chance na makapasok sa Olympics mga bay. Dahil kung walang makukuha mga panalo ang Gilas, ang mga Asian teams aside sa Gilas mga bay sa group stage, and makakuha tayo ng panalo mamaya sa Angola, eh mamaya posibleng sure win, sure na tayong pasok para sa Olympics. So yan yung dapat nating abangan mamaya mga bay, crucial game ito. Siguradong kayang-kaya ng Gilas Pilipinas yung Angola, pero huwag tayong pakampante dahil bilog nga ang bola at baka imbis na gulatin natin yung Angola, eh tayo ang magulat sa Angola at masilat pa tayo mga bay. Okay, so yun lang mga bay yung update natin sa ngayon. Maraming salamat sa panonood.